Ah, kuha muna tayo ng maliit. Pwede na to.
Pwede na yan, pambitad, pre.
Mukha ng tilapia eh.
<laughs> Uri na ng tilapia yan eh.
Ay, hindi ko naman, maliliit pa din eh. Natawa no? Ito lang mga pinakamalaki.
<laughs> Yung ang pinalo ni parang Jason, hindi kasi bunganga yung ano.
Ay, ito maluwag pa naman.
<laughs>
Pagkaratama.
KTV ano. Hindi nakakilos. Ayos na ayos ang tama.
Tumakbo pa yan.
Yan ah, parang yan yung kanina pang hinahunting dun ah.
Nag-shoot sa Kaya ko lang nakita yung pag ganun eh.
Oh, kanina mo lang na ano. Baka galing dito sa taas na.
Diba? Napana ko kayo na ito. Ayun. Nahuli ko rin siya ulit. Nakita ko nakasanday eh.
Parang ano lang eh. Parang nabili mo lang sa ano ah. Ang kulay no.
Parang malabo ah.
Parang nanggagabok siya.
Parang malabo ako. Kasi tagilid siya lumangoy eh.
Oo nga. Bulag.
Parang bulag nga. Iba ang mata niya eh.
Okay ba ang mata?
Masakit. Masakit ba yun na ano eh, nalurat yung isang mata eh. Napikit din pala yung tilapia.
<laughs> Ngayon mo na nakita napikit na.
Ngayon ko lang na, naganyan din.
Dati kahit ipirito mo, hindi napikit eh.
Kaya ngayon lang nakita, nalubog na.
<laughs> Nashoot sa bunganga pala. Sa may ano.
Muntik na oh. Sa ilong.
Oo.
Kaya pala napikit. Tinamaan sa ilong eh.
Napikit. Ito na ng butasan sa ilong.
<laughs>
Butas na binutasan pa.
Sabi ano yung kalabaw? Kung nasa pulo nga ulit, baka may makita ulit eh. Ganyan. Guys, salamat marami.
May hito pala eh.
Kadali din.
Malakit maliit. Isa, tilapia pa rin yan.
Ang ilap ano? Ha? Ang ilap. Ilap nga. Apat na beses ako sumablay yata dyan eh. Titigil, tatakbo.
Tigil tatakbo.
Hindi kinapana ko eh.
<laughs> Iba na pa na.
Oo, ano kaya? Ay, mas malaki pa nga dito. Wala pa to. Kala ko marami tayong huli. Eh, isa pa nga lang.
<laughs> First time, first time.
Dito, laki dito, dito. Muntik na dito yan. Oh? Labo. Naglabo lang eh.
Hindi na zero, no?
Hindi na. Hindi mo eh.
Kulay puti.
Tingnan nga ang huli mo.
Aba.
Hindi.
Chamba.
Hindi nagpapadaig.
Chamba. Ikaw pa?
Meron pa yan.
Wala. Bo, wala daw.
Pero halos pares na.
Apat na piraso.
Halos pares lang kayo ng laki ng ano no.
Oo. Ay, lakihan tayo.
<laughs>
Tama na daw.
Mga idol oh.
May lumalapit oh.
Mga bossing oh, kusan lumalapit.
<laughs> Lapit na sa kanya.
Ano na?
Pinagsisisi Teka lang, pre. Tama-tama eh.
Kabugbog yun.
Bugbog na. <laughs>
<laughs>
Tatlong tama yan. <laughs> Lumutang na.
Puro ulo.
<laughs>
Di ko mahuli-huli.
Ba sa'yo yan eh.
Yan na yung ano eh.
Dami na ang mahuli oh.
Ang dami ng huli.
Eh, marami ka pa huli sa akin. Malaki nga, pre. Kang ina daw eh. Ang babaw na niyan ah. Uy. Nakawala ka na naman.
Tingnan mama.
Oo, sana kasama.
Ayun, kasama nga. Gagalaw ang tunog.
Ganda ng tama, pre.
Wow! Wow! Wow na wow! Ang laki ng dalag.
Huli na sa mga paborito.
<laughs> Ah, walang kaligtas.
Oh my God.
Idol. Napakalaki ng dalag oh.
Ang tagal kong tsinaga ba?
May kalahating oras si parin dong dito. <laughs> Pagtsatsaga.
Inip si parang Jerwin eh.
<laughs> Taga sabi ko, kanina pa yun dun eh. Sumunod na ako.
Naalala ko yung paborito mo eh.
<laughs>
Hindi ko ito tatantan. Bahala kayo manguna.
Ang laki oh. Nice one, nice one. Tama na naman sa ilong pare.
Oo nga no, mahilig ako sa ilong ha. Ba't kaya?
<laughs>
<laughs> Ganon din tama ang kainay.
Ganda ng pagkakatama. Walang kawala yan pre.
Bumaba na naman. Oh, lagi akong inaalisan na. Panahin ko nga. Ayaw mo humarap sa akin.
Swerte ha. Ah, swertehan.
Laki ng bibig ah.
Nandiyan pa yung ano.
Tilapia hindi ko na makita pre.
Yung pating.
Ito ang iniisip ko eh.
<laughs>
<laughs> Sabi ko makita pati sa bisis. Kinana ko na to, hindi ko tinamaan.
Ay, kung sa tiyan lang ang tama, talagang wasak.
Oo nga oh.
Mapupunit, makakawala.
Ah, ganda naman ng tama. Mula sa pusod hanggang sa ilong. Aba.
Nice one, nice one.
Ano to? Wasak na kanyang kinae. Patay to. Ah, wasak na.
Wasak na. Walang problema sa wasak. At yan isa dyang ginagayat pa nga yan eh.
Basta nahuli na. <laughs> Ah, lakas. Tikat mo kapulit.
Hindi yan, pre.
Pero matigas naman yung kanyang labi, ano?
Matigas ang ano niyan.
Ayos.
Pati hasang.
Dali din. Ikaw, baka gusto mo sumisi.
<laughs>
No, mahuli mo malaki tilapia. Ano tilapia pa dyan? Oh, na. Tilapia ga yung una. Ay, mamaya hito. Sunod na lang. Kumay, lilinisin kita.
Ang dami yun.
Ang dami nang natanggal eh.
Kinaanin ko na yung iba.
Ang dami nang natanggal ni parang doon ano.
Kala ko meron. Kala ko gating sa itak. Baka meron pa. Sayang malaki. Sayang tilapia.
Baka nandyan pa.
Doon na. Wala. Bali tatlong beses ko pala pinana nun.
Tilapia.
Ilap eh. Sana malinaw na. Hirap, di kita eh.
So, gumawa kami ngayon ng bonfire. Gawa ng napakalamok mga bossing.
Pre.
Oh, habang nagkakape at nilalamig na. Pero ito na po lahat yung huli kanina.
Lalaki pa ng lamok din sa ito.
Talagang pinakamalaki yung dalag pa. Tapos sumunod yung igat at saka yung dalawang tilapia.
Dalawa tilapia yung malalaki na sumablay ako.
Wala pang pating mga bossing ha. Meron pala dyan pating.
Isa yun na, dalawa ng pating dyan.
Dalawa na ang pating.
Ah, malaki sana nahuli ko pating kanina. Kung nahuli ko yun ay.
Ano yun?
Gaganda ata ng pwesto yun, no?
Gaganda pre. Kaso ano, walang isda.
Ano laman?
Ah, meron naman, kaso dalang. Hindi ko alam, kailan pa sa dadami. Kasi lalo't lagi natin, oh, forward. Tumanda ka pa. Ay!
Magandang tama pare.
Maatras sa bato pa. Sumunod ako ka doon. Baga ko dito sa dadaanan. Dahil.
Natindag sa ulo eh.
Akala niya, ligtas siya paglabas niya. Ay, nakaabag pa ba?
So guys, kami pauwi na. Hindi na nadali yung isang dalag na malaki.
Naawa na namin yung ilog.
Nawa na ang ilog at pati mga lamang ilog eh wala na rin, hawa na rin. <laughs>
<laughs> Nagsialisan na rin.
Nagsialisan na rin.
Linaw pa naman ng tubig.
So yung nasa 4 na kilo naman ata, tatlong mahigit no.
Malinaw. Pati nga sa krus, napakalinaw. Ah, hindi lang yata naman.
Nasa 5.
Parang malapit na.
Mga 4 mahigit.
Apat na higit. Mga isa ay apat at isang guhit. <laughs>
Yan. 4 at isang guhit.
Ano yung kiluan?
So yan, maraming maraming salamat. Yun nga pala po si Parindong, Dodong Charing Channel. Please subscribe mga bossing.
Thank you.
Ito pa ulit ang kanyang channel. Yan ang kanyang sticker.
Malabo na. Walang nag-sponsor eh.
Yan. Yan ang kanyang channel mga bossing. Sana ating masuportahan.
Ay! Bye-bye, bye-bye na marami.
So yan, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Bye bye. Thank you.
Bye-bye.